Ah, kumusta mga kababayan? Ah, hindi pa naman nakalayo ang bagyong uh, Nando. Ah, alam niyo na yan. Ah, bakit sabi, sabi, baka sabihin ninyo masyado akong uh, nangingialam, namamalita. Na ako sa totoo lang, wala naman ako pinag-aralan eh. Pero alam nyo ba, sa mga experience ko sa bagyo, mga bagyong ganyan, hindi ko na kinuha kung ano mang pinag-aralan nila daan dyan. Kung saan dadaan, kung saan ang tinutumbok. Nakikinig lang ako ng balita. Kasi wala akong, hindi ako nag-aral sa mga ganyan eh. Ibig sabihin, ah, kakaiba po ngayon ang bagyong ah, darating. <clears throat> Alam nyo na, may bagyong bago. Opong naman ang pangalan, mga kaibigan. <clears throat> Pero, hindi naman ganong kalakas ang kanyang hangin, pero yun po ang pakaingatan natin, mga kaibigan. Ay, yung super typhoon na si Nando, napakalakas ang hangin, pero mala, sa dulo po siya tumama eh. Ibig sabihin, probinsya, eh, hindi masyado matao doon eh. Iba po yung bagyo ngayon na uh, bagyong Opong ngayon, nasa baba. Nag, mag, nag-umpisa sa Mindanao. Uh, bakit ba ganyan ang mga bagyo? Pag ber month, nandyan na yan sa baba eh. Hindi kagaya ng uh, magmula ng July, uh, June, ando doon sa taas. Kung napapansin niyo, ganun po lagi yan. Uh, taon-taon na po yan, ganyan. Hindi po natin pwedeng sabihin na ngayon lang nagkaganito, ngayon lang nangyaring ganito. Noon pa po yan. Ah, noon pang mga ninuno. Ganyan talagang schedule ng bagyo. Ah, ngayon, ber month, bagyong Opong, hindi masyado malakas ang hangin. Huwag kayong maniniwala kasi kung minsan pinipiki ng iba yan, pinapakita yung ibang lumang video na <laughs> napakalakas ang hangin. Pero ang bagyong Opong, hindi man ganong kalakas kay uh, Nando ang hangin. Alam nyo ba anong kaibahan yan? Alam niyo ang uh, bagyo na hindi masyado malakas ang hangin, sa aking experience ha, maulan yan mga kaibigan. Malakas ang ulan, kaya ingat po tayong lahat. Uh, lalong-lalo na dadaan po yan sa atin, nasa baba. Uh, maraming dadaanan. Uh, province of Leyte, Samar, Bicol, tayo Metro Manila, Calabarzon. Ibig sabihin dito sa Laguna sa amin, uh, dadaanan po. Kung hindi magbago ang kanyang direksyon. Pag sinabing Metro Manila, mga kaibigan, kahit sabihin mo mahina ang hangin, <clears throat> mag-ingat po ang lahat. Metro Manila, Calabarzon. Kasi kung masyadong uh, maulan, alam niyo naman, Ah, sa probinsya kasi hindi masyado matao. Pag nandito sa Manila, Metro Manila, kalapit ah, lugar, maraming tao dito. Kaya po, ingat po ang lahat kasi alam nyo na, pag maraming tao, maraming mabibiktima. Ayan po ang aking experience. Hmm. Eh, doon sa Super Typhoon eh, nasa taas eh, kukunti ang tao doon eh. Ha? Kaya ibig sabihin, pag nandito po sa baba, marami pong tao ang nakatira dito. Yan na po ang ah, ibig sabihin mga kaibigan. Ingat po ang lahat. Ah, bakit nagkaganito na? Ay, dito na naman tayo. Sasabihin ninyo, bakit kunting ulan lang, baha na? Ay ngayon, kung may bagyo, mas lalong mag-ingat kasi malaking ulan, malaking baha. Ay wala na po tayong magagawa dyan. Ah, inagawan na po natin ang ah, kalikasan. Tinirahan natin ang ah, tabing ilog, <clears throat> ang mga bundok, binubuldoser, gagawing subdivision. At ang dagat, tinatambakan na rin, gagawing ah, establishment, <clears throat> mga tanggapan. <clears throat> Wala na pong magagawa. <clears throat> Kasabay na ng pag-unlad yan. Ibig sabihin, ingat na lang palagi. At sa ating mga leader na bangayan ng bangayan, oy, magkano nang ginastos nyo dyan? Walang nangyari. Ah, ba- ilikas na lang po yung mga taong nasa mababang lugar kung may malipatan man. Kasi lagi na lang yang babahain, lagi ninyong pag-awayan. Ba't tuwang-tuwa kayo pag nagdiba-debate kayo dyan? Dapat hindi pa nangyari yung korupsyon, babantayan ninyo. Nag, ah, naka-aircon lang kayo palagi. Mag-ikot-ikot po kayo, kayo pong mga leader. Para malalaman po ninyo, mag-imbestiga kayo, ano ba itong project na ito? Alam nyo yan eh. Kung kailan na mayroon nang ah, nangyari, saka kayo, ay, ay magtuturoan lang kayo eh. Yan, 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 yan. Hanggang sa walang mangyari. Kawawa naman kami. Mga simpleng mamamayan na nagpasweldo sa inyo. Hanggang dito na lang mga kaibigan. Ingat na lang po tayo palagi. At wag na pong mag-antay na pilitin pang ilikas. Alam niyo yung bahain niyo yung lugar, maghanda na kagad. Ingat lang palagi, ingat lang.